Sa mga pangenot na bareta, Fetus nadiskubre sa CR kan sarong community college sa Daraga, Albay. Construction worker sa Uson, Masbate, kritikal sa saksak kan kainuman. Panhahabon sa sarong harong sa Legazpi City, hagop sa CCTV. Notoryus na parahabon sa Camarines Sur, arestado. Asin, abangan ang mga eksena sa pinaka-primerong San Isidro Festival Fiesta Dance Parade and Dance Presentation sa Legazpi City.
Maray na hapon, Martes, Mayo 14, taong 2024. Uni na ang mga baretang dapat nindong maaraman ngunyan na aldaw. Madadangog man ang mga baretang ini sa 88.7 Radyo Oragon Catanduanes, asin 90.7 Radyo Oragon Legazpi. Sa detalyes, fetus na pigsasabing nasa 10 semana na, nahiling sa salog sa CR kan sarong pampublikong eskwelahan sa Banwaan kan Daraga, Albay. Imbestigasyon kan otoridad nagpapadagos. Si Danica Garcia sa detalye.
Sarong fetus ang nadiskobre sa salog kan comfort room kan sarong pampublikong eskwelahan sa banwaan nin Daraga alas 9 kasubanggi. Sa inisyal na investigasyon, sarong estudyante ang nakadiskubre sa fetus. Sigun kay Police Master Sergeant Jess Rico, ang tagapagtaram kan Daraga MPS, tulos man na ipinaabot sa saindang kaaraman kan manihamiento kan eskwelahan ang insidente. Dangan ipigdara ang fetus sa Bicol Regional Hospital and Medical Center o BRHMC para sa magkakanigong disposisyon.
Sa ngunyan, na medyo nasa proseso pa din ng pagkalap ki mga information. Kaya sa ngunyan, wala pa kitang impormasyon kung ano ba talaga yon ang nangyayari. Intentional, unintentional, kaninong galing. Kaya po, premature pa rin na sasabihin natin kung meron tayong information sa ngayon.
Dugang pa kan tagapagtaram, posibleng nasa 10 weeks old na ang fetus.
Paalala ta po sa tuyang mga kababayan, lalo na po sa mga estudyante, bako lang sa college, pati na din po yung high school, na maging responsable po kita. Dai po kita magibo ki sarong desisyon na dai ta po kayang panindugan ang kaakibat na obligasyon. Kaya po sa tuyang mga Kabataan, isipon ta po kasi buhay po kan sarong maging posibleng tao ang nakasalalay po digdi.
Sa presente, nagpapadagos pa ang investigasyon kan otoridad. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.
44 anyos na lalaki, kritikal kan saksakon sa tikab kan kapwa construction worker sa Uson, Masbate. Si Regine Bue sa detalye.
Kritikal pa hasta ngunyan ang kondisyon kan sarong construction worker na sinaksakan sa iyang kainuman sa Purok 4 Barangay del Rosario, Uson, Masbate, kasuodmang ugto. Binisto ang biktima na si Ricky Palacio Panganiban, 44 anyos, may agom asin residente kan nasambit na lugar. Ang sospek, binisto man na si Nay Francisco, 26 anyos, may live-in partner, construction worker na kabarangay kan biktima. Sigun kay Police Lieutenant Jose Piocento, ang Deputy Chief of Police kan Uson Municipal Police Station, nagiinuman ang biktima asin ang sospek sa waiting shed, harani sa harong kan biktima kan magkaigwa ninda ipagkakasinabutan na nauli sa insidente. Nagluluwas man sa investigasyon na nainot na nagkua nin sundang ang biktima. Napugulan sana ini kan saro pa nindang kainuman. Alagad kan makauli na sa saindang harong ang biktima, duman naman ini inatake kan sospek.
Relax na siya na kuan, well, hindi na niya expected na babalikan siya. Kaya pumasok yung parang pinalusot, ma'am, sa dingding siguro yung bolo. Sa frustrated murder kasi plinano na niya eh.
Sarong tama nin saksak sa tikab ang sinapo kan biktima. Tulos man na naaresto ang sospek sa saindang residensya na dai naman puminalag pa.
Message ko po, ang lalong-lalo na po sa mga ganitong mga parainom, mag-inom, happy-happy lang po, hindi po, ay life is too short, gawin na lang na po natin maging masaya yung buhay natin. Huwag na pong humanap ng kung anong, kasi po, perwisyo lahat yan, ma'am eh. Apektado yung pamilya ng kabila, apektado rin yung pamilya ng kabila. So, paano pa po yan makapagtatrabaho kung ganun, oh, may tama. Ito namang isa, may kaso, makukulong. Wala pong magandang resulta ang pag dinala sa galit yung alak, sinabay ng galit yung alak, ilagay yung alak sa tiyan, pag sa ulo.
Sa ngunyan, nasa Masbate Provincial Hospital pa ang biktima asin padagos pang pigbubolong. Mantang nakakulong na sa Uson MPS ang sospek na naaatubang sa kasong frustrated murder. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Boy.
Harong sa Legazpi City nilaog nin mahabon, suspek hagop sa CCTV. Si Danica Garcia sa detalye.
Hagop sa CCTV video na ini, ang basang na paglaog kan sarong lalaking nakapulang sando sa harong kan pamilya Albor sa Purok 2, Barangay 42, Rawis, Legazpi City, pasado alauna nin hapon kan nakaaging Biyernes, Mayo 10. Makalihis ang nagkapirang minuto, mahiling na sa video na may mga bitbit ng gamit ang sospek. Kabali sa mga natabag kan mahabon ang sarong laptop, running shoes, wallet na may laog na 900 cash, toolbox na may laog na barena, asin kagamitan pang umboy na mga pagrugaring kan residenteng si Cristina Albor.
Palaog.
Istorya niya, hali sindang trabaho kan sa iyang mister, kan madiskubre ninda ang panhahabon na tulos manindang ipigpaabot sa kaaraman kan barangay.
So main door sarado, tapos pero ining inner door bukas. Iyo to, so kaya duro-diretso siyang nakalaog. Sa pag-review mi kay CCTV, mga 12:30 to 12:45, nailing na su lalaki sa labas kang bintana, nagsusuro si rip, tiga hiling-hiling, tapos garo nag-ikot-ikot pa ata siya, tas su ikos, su cat na mahihiling man sa video, nag aano siya, garo tiga-follow niya su lalaki. Tapos, biglang yun na lang ito, nailing mi na na naglaog na su lalaki.
Sa lanob kan sala kan pamilya nagibo sa mga bala na pigtapaan na ngunya nin SIM, puwersahang uminagi subuot ang sospek. Sigon kay punong barangay Joel Orozco, ini ang primerong insidente naman nin panhahabon sa saindang barangay ngunya na taon. Kaya maigot niya nanggad na pighahagad sa saiyang mga residente na mas maging rigmat na urog pang nag-aatake na naman ang mga kawatan.
Minsan po baga, di ta pagtawan ki pagkakataon nga maabas, nahabasan kita. Iyo. Kumbaga sa ano, may responsibilidad man kita. Ta, kumbaga sa ano, sabi ko nga na isa pirmi kitang preparado. Ta di ta aram kung nuarin kita haabasan kang mga maabas na ini.
Sa presente, padagos pang pig-iimbestigaran kan otoridad ang insidente. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Mga benepisyaryo kan TUPAD program kan Dole Bicol asin Ako Bicol Party List sa Tiwi Albay, pigpasairarom sa oryentasyon. Si May Arango sa detalye.
Para kay Nanay Gina Ling kan Barangay Bagumbayan, Tiwi Albay na may duwang aki na PWD. Kasimbagan para sa mga siring niyang tios ang mga programa na pinagdedikar sainda kan Dole Bicol asin Ako Bicol Party List. Kaya pigpapasalamat niya na saro siya sa mga benepisyaryo kan programa.
Parang Pasasalamat din po na ano, nakatulong sila sa lahat, ganun.
Sigun kay Punong Barangay Ray Calios, dakulang bagay nanggad para sa mga kabarangay niya ang nasabing programa. Lalo pa ta pira sa mga benepisyaryo ang naapektuhan ng kabuhayan kan tama nin ASF ang nagkapirang barangay sa banwaan.
Sarong tabang na dakula sa mga tios na mga pamilya na kulang sa pagkaon na ipigtatao sa saindang mga aki. Makakatabang ini maski por paano.
Kabali sa Tupad Orientation kan Mayo 10 ang Barangay Sugod, Barangay Bagumbayan, San Fernando, Misibis, Mayong, Baybay, Oyama, Barangay Libho, Tigbi, Gaho, Cararayan, Bolo asin Libtong, o total na 1,244 benepisyaryo. 3,950 pesos ang mariresibing sweldo kan mga benepisyaryo makalisan 10 aldaw na paglinig sa barangay.
Siyempre, sa hirap ng buhay ngayon, kailangan natin na mabigyan ng trabaho, kahit temporarily, ang ating pong mga kababayan. And that is why we have this TUPAD program. So alam naman natin yung iba dyan, nakaasa lang sa kanilang sariling mga hanap buhay, yung iba nawalan ng trabaho, yung iba naman, because of the effects of the pandemic, nagsara yung na kanilang negosyo, sari-sari store, o ano man na mga maliliit na negosyo. So that is why the government has to intervene so that we can give them temporary employment.
Obheto kan programa na matawan ning dugang na income ang mga tios na Bicolanong pamilya urog na itong mayong trabaho. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Notoryus na parahabon sa Camarines Sur arestado. Asin makokolor na costume asin hataw na performance sa street dance, tampok sa pinaka-primerong San Isidro Festival sa Legazpi City. Yan asin iba pang bareta sa pagbabalik kan Ako Bicol Online TV.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti.
Inot sa gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB.
Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sakuya na estudyante.
Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan.
Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List.
Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan.
Maraming maraming salamat po.
Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig, 24/7.
Dakulaon ang pagpapasalamat niyamo. Dai mi ika malilingwan habang kami nabubuhay.
Dakulaon ining tabang para sa gabos na tawo digdi. Salamat po.
Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik an Ako Bicol Online TV. Notoryo suboot na parahabon sa Camarines Sur, arestado na kan Minalabac PNP. Si Regine Bue sa detalye.
Nakakulong na ngunyan sa Minalabac Municipal Police an sarong notoryos na parahabon, makalihis na maaresto sa Purok 1, Barangay Hubo, Minalabac, Camarines Sur, alas 9:25 kasuodmang aga. Binisto ni Police Master Sergeant Ernesto Verdadero Jr. an suspek na si Victor Belodo Cadores, 34 anyos, paratyenda nin sira asin residente kan nasambit na lugar. Naaresto siya sa kusog kan mandamiento de aresto na pigluwas ni Honorable Valentin Espaldon Pura Jr., an presiding judge kan RTC Branch 23, 5th Judicial Region sa Naga City.
Nakapag-ano, ma'am, sa satuyang warrant officer na, ano, mga taga duman, igwa siyang asset duman, ma'am, na, ano, nayaon po na, ma'am, na sighted, ma'am, duman sa harong ninda. Immediately, ma'am, pigdumanan, ma'am, kan satuyang mga operatiba. Saka, di man po siya, ma'am, nag-ano, nag-resist kan pag-ano, pagkuan na, pagdakop pa.
Apwera sa panhahabon, dati naman daang luwas laog sa kulungan an suspek na embuwelto man sa pagpapalakop nin ilegal na droga.
Apodan po kami sa gabos, ma'am, na mga taga Minalabac. Nakwento po kita, ma'am, na nahiling o may mga bistado kita na nagyaon sa satuyang lugar na igwang warrant of arrest o kung igwang may kaso. Pwede man po, ma'am, maki-coordinar po, ma'am, digdi sa satuyang istasyon para magibuhan ta po, ma'am, paagi para madakop o makuayan para magbaba man ang satuyang mga, ano, digdi sa, ano, kriminalidad digdi sa satuyang lugar.
Nakatalaan na darahon sa Naga City BJMP an suspek na naaatubang sa kasong theft. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Boy.
Misis sa Pio Duran, Albay, ugma sa regalong diaper bouquet asin diaper cake kan saiyang mister kan nakaaging Mother's Day. Si Jennifer Pulinar sa bilog na detalye.
Dai napugulan kan first-time mom na si Gemma Nobe Orjales kan Barangay Karatagan, Pio Duran, Albay na mapaulok sa pasabog kan saiyang mister na si Mac J kan Mother's Day. Suhay kaya sa tipikal na flowers and chocolates, diaper bouquet asin diaper cake an saiyang naresibi. Istorya ni Gemma. Saro sa love languages daa kan saiyang esposo, iyo an pagtao nin mga regalo maski kan sinda an mag-ilusyon pa sana.
Mundo yun.
Alagad dai niya daa hunaon na sa primerong pagselebrar niya nin Mother's Day, diaper bouquet asin diaper cake an ireregalo saiya na talaga naman daang nagtao saiya nin labing kaugmahan.
Talaga, yung feeling ko talaga nun, natawa talaga ako kasi very unique nga yung ano, yung regalo sa akin ni Mac. Pero nung niregaluhan niya ako ng ano, ganong diaper bouquet, happy naman and thankful din kasi hindi na nga ako bibili ng diaper ni baby kasi paubos na talaga yung stock namin. Siguro tinignan niya yung lalagyan namin.
Sigon kay Mister, guminana sana daa an saiyang pagiging unique asin pagiging praktikal, orog na kan nahiling niyang diit na sana an diapers kan saindang 6 months old na baby.
Hindi na bibili. Kita, hindi na
As a experience, always ko siyang binibigyan ng flower bouquet. Then, pagkatapos, andyan, naka-display na lang. So, ngayon, since Mother's Day, then, di ba, practical na lang dapat tayo. Nakita ko yung lagayan ng diaper, konti na lang. So, naisip ko, baka pwedeng gawing bouquet yung diaper.
Mag-o-onseng taon man sindang naging mag-ilusyon asin paduwang taon naman bilang mag-agom, asin nagtatrabaho bilang mga public teachers.
Sobrang laking bagay nun sa part ko and sa part naming mag-asawa since, ayun, napasaya ko siya, then magagamit ni baby.
Sigon kay Teacher Mac J asin Teacher Gemma, bako man importante ang presyo kan regalo kundi an inisyatibo asin pagpadangat na totoo.
Hindi naman basehan kung gaano kamahal yung ibibigay mo, hindi naman basehan kung mura or mahal yung bibilhin mo. Ang importante is yung bukal sa loob at mapapasaya niyo ang inyong asawa.
bibili.
Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.
Kita, hindi na bibili si mama? You like the bouquet?
Pinaka-primerong San Isidro Festival sa Barangay Pawa, Legazpi City naging matrayumpo. Makukulor na costume asin hataw na performance, pigbida. Si Nomer Corporal sa detalye.
Kasing init nanggad kang panahon, an pagpatribayan kan mga grupong kabali sa pinakaprimerong San Isidro Festival Fiesta Dance Parade and Dance Presentation sa Barangay Pawa, Legazpi City, Kasudma. Suulot ang kanya-kanyang magagayon na gubing, sabayan pa ning makukulor asin kakaibang props. Talaga naman na naging maugmang selebrasyon. Pitong grupo hali sa anom na purok ang nagpatribayan sa kompetisyon.
Alagad sa huri, binisto bilang kampiyon ang Purok 4, binisto man bilang Best in Costume, Best in Street Dance, asin Best in Choreography. First runner-up ang Purok 2, mantang second runner-up ang Purok 6.
Sobra po kaming happy kasi so effort, so pagal, gabos-gabos, naagihan mi. And thank you, thank you very much sa council and sa nagbilog po kaining programang ini. Thank you, thank you po sa gabos.
Ugma nanggad si Punong Barangay Tito Villanueva sa trayumpong ini kang saindang konseho asin kang saindang SK Council. Mas naging makolor asin buhay kaya ang pagsabat ninda kang saindang kapiyestahan sa maabot na Mayo 15. Huli kan mga siring na aktibidad na naging posible huli sa pagkasararo asin pagtarabangan kan lambang opisyal asin mga residente.
Ang pigpasalamat ko sa mga tao nagpartisipar na nag-inguha na nakumbinsi mi na andurogan kami tabako ni para sa gabos ang tao sa Pawa.
Proud man sinda SK Chairperson RJ Dino asin Kagawad Antonio Barria Jr. na naging bunga kang saindang mga pirot asin kapagalan.
Ang obheto mi talaga, maging makolor ang samuyang kapistahan, maging maiba na, maiba na ang kapistahan. Asin man, nailing mi man ngani ngunyan na talagang nangyayari naman. Panduwa, so pagkasaro kan samuya pong barangay, sa paagi po kaining sarong kompetisyon, mailing mi lamang na aktibo ang samuyang barangay. Asin salamat ngani, ta talagang nailing mi na sinda man talagang may pakilabot sa samuyang pong barangay.
Pag magayon ang resulta kaini, gibohon tang sarong ordinansa na ini sa satuyang barangay, nganing wara naman kita sa posisyon, itong mga masurunod na mga elehidong opisyal sa Barangay Pawa, matagamahan man nin pondo ining siring kaining aktibidad na sobra an ugma kan mga tao.
Binuksan ang Fiesta Dance Parade and Dance Presentation para sa gabos na residente. Ano man ang edad, ano man ang estado sa buhay. Ipigsusog man ang tema sa mabaskog na ani, na biyaya ni San Isidro Labrador, na saindang patron. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Asin yan ang katiripunan kan mga baretang Tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat!